Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers. So pina-umpisahan na po natin ang hakot palabas ang ating mga harvest dahil naubusan po tayo ng crates mga ka-farmers. So diretso nyo ilabo ha. So ito po ang ating talong na Calixto F1 mga ka-farmers. So ngayon, share ko lang po sa inyo ang planting distance natin din eh. Hill to hill, half meter. Tapos row to row mga ka-farmers ay 2 meters. Simula sa isang linya papunta dyan, yun po ang 2 meters. Simula sa isang puno papunta dyan, yun po ang kalahating metro. No? Simula dyan papunta dyan, kalahating metro yan mga ka-farmers. Tapos simula dyan papunta din, yun po ang 2 meters. So ngayon, pinaumpisa na natin ang paghakot mga ka-farmers papunta sa aming greenhouse, packing house. So ang pinapapitas natin ngayon mga ka-farmers din ay yung talong na Calixto at saka yung ampalaya. So meron po tayong pinapapitas din mga ka-farmers <coughs> na mga tao na 11 po sila mga ka-farmers. <coughs> Ayun, tapos dahil naubusan po tayo ng crates, so share ko lang po sa inyo, pinapabuhat na po natin ang mga na-harvest natin. So yung talong natin mga ka-farmers, mag 3 months siya ngayong 13 at saka 14. So ngayon mga ka-farmers, ano pa tayo? 5, no? 5. So ito na mga ka-farmers ang ating talong na malapit na mag 3 months. Okay. So ngayon, tingnan nyo ulit mga ka-farmers ang ating mga harvest na binubuhat sa ating tao kasi marami tayong tao din mga ka-farmers na pinagtulong-tulungan nila ang pagbuhat. Yan. <laughs> So marami pa kaming pipitasing talong at saka ampalaya mga ka-farmers. Ang ating talong may tatlong linya pa. So kaya ano, naka 54 crates na po sila. So kung halimbawa ay nasa 20 kilos, 1,000 kilos na po ito mga ka-farmers. So yun po mga ka-farmers ang share ko sa inyo kung ilang kilo ba ang makukuha sa ating 3,000 kapuno na talong. So ito po mga ka-farmers, isang tonelada kapin ang makuha pag mapaganda lang natin katulad nito. Okay, napakaganda ang tingnan ng ating talong, kaya sa isang harvest o sa isang anihan, naka isang tonelada tayo mga ka-farmers. Tapos ang kilo ay 150. So meron na tayong 150,000 kung isang tonelada. So labis pa ito mga ka-farmers sa isang tonelada ang ating talong.
Okay, so nang variety ng ating talong ha, Calixto F1. Tapos ang hill to hill natin sa pagtatanim, kung isa kang gustong balak mag-invest ng pera sa farming, simula sa isang puno papunta sa isang puno ay kalahating metro. So rotoro, simula sa isang linya papunta sa isang linya, yun po ang ating 2 meters. Okay, so yun po mga ka-farmers, pag araw ng anihan, napakasaya kasi alam niyo na ito ang bunga sa ating mga pinagpaguran. Isa lang, aron di magkalisod, magsungsuong. Ayan, marapit na po naman tapos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Okay, meron na lang 19. May dalawa pa. So yung packing house namin mga ka-farmers, doon lang banda. So napakaganda mga ka-farmers at napaka-quality. So alam niyo ba mga kung bakit mga ka-farmers na ganito kaganda ang ating mga harvest? Dahil po sa mga ginagamit nating fungicide. So ang fungicide mga ka-farmers, yung araw-araw umulan din eh, ang ginagamit natin Amistar. Ang Amistar mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, may kakayahan po itong protektahan ang inyong mga tanim laban sa araw-araw na pag-ulan. Okay, alternate sa Lunasin Session or Ortibatap. So yun po ang ating karamihang mga ginagamit din ng mga fungicide. Para po mga ka-farmers, ang ating mga harvest ay manatiling maganda, makintab, tapos napaka-quality pa. So yun lang po ang may share ko po sa inyo mga ka-farmers, patungkol po sa mga ginagamit nating mga fungicide. Okay, sa insecticide naman mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Ay nagamit po tayo din ng Exalt para sa fruit shoot borer or uod sa labas o sa loob. Tapos Yebal. Okay, then Proclaim Opti. So napakagaling po yung mga nabanggit nating insecticide pagdating sa fruit shoot borer sa talong. So ito mga ka-farmers. So dahil marami sila, mabilis lang mga ka-farmers no, ang paghakot palabas sa mga harvest natin. So ngayon mga ka-farmers, samahan niyo ako dahil hindi pa tayo tapos sa pag-harvest din eh. Yan, malaki na ang imbak doon sa ating na-harvest na talong. Marami na mga dahil marami na ang ating harvest. 11 sila din mga ka-farmers na nagbubuhat. Tapos may tatlong linya pa ha, hindi napipitasan. So yun, sinabi ko na, ang ating 3,000 kapuno, mahigit kung kulang kasi kunti lang ating tanim mga ka-farmers. Naglalaman na po ito ang bawat linya ng 280 to 310 kasi paiba-iba ang sukat ng ating mga kasamahan din na nagtatanim. So sa 10 mga ka-farmers, meron tayong 3,000 kung tag 300. So ganyan lang karami mga ka-farmers no, ang ating tanim. Tapos may isang excess pang 11 nasa mga 200 kapuno. O, kung ang ibang linya ay hindi na nakakaabot ng 300, so pwedeng mahulipan. Tapos may namatay sa bagyo. So siguro mga ka-farmers, sa madaling salita, hindi to siya bumaba sa 3,000 or Tumaas sa 3,001. So ganyan ang mga ka-farmers kung bibilangin natin sa bawat puno ang ating talong. So ngayon mga ka-farmers, punta tayo sa packing house at tingnan natin ang ating mga nang-harvest ng mga talong at ampalaya doon. So antayin lang natin kasi yan, bumalik na sila. Para hindi natin sila ma-disturb sa kanilang dinadaanan. So ang daanan nila mga ka-farmers ito sa gitna at saka sa gitna po ng taniman ng ampalaya na ating pinapa-harvest ngayon. Okay, let's go. Para makita nyo mga ka-farmers kung gaano na karami ang mga na-harvest. Yan, dito sila dumaan. Bye-bye, kaway kaway. <laughs> So ito ang ampalaya, hindi pa nabuwat ng ka-farmers. So hindi pa tapos ang pag-harvest ng ampalaya. Dahil naubusan sila ng crates. Yon, pinapa ano po ko po palabas. Yan, may nalaglag mga ka-farmers. Oh. Ito ang ating talong oh. Yan, napakaganda. Sige, sige, balik ito, napay walo.
Parang bungkag. Mga panahon tayo nga mga hiwig tungnaw nerve ka.
Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, ito na ang aming mga harvest. Thank you.
Tumbag ba?